Ayun na.
Saan tayo punta?
Ayun na.
Sige. Tara, punta tayo doon sa baluarte mo.
Yan paro.
Aray.
Focus lang yung paro.
Kamyas mukbang. Aray. Ano ni?
Yun yung kailangan. Kailangan pag may ganito ka. Sa akin. Sa akin! Pag meron ka na ito, dapat may asin ka.
Kita kita na. Aray, mukasim. <laughs> Ah, oh, kasi.
Mm, sarap!
<laughs>
Ah.
Oh.
Yan na, sandal tayo.
Halo pa? Meron na ba halo? Oh, meron na pala eh. Huwag mo akong damay. Na, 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 alam mo pa ba? Kung tayo'y mga bata pa.
Wala yan, gagastos na naman tayo. Pagkain na naman. Sa ating kakain sa restaurant ulit.
Restaurant.
Bali na naman.
Boy, inom mo.
Bali na naman.
Inom mo lang.
Ngunit ang puso ko nandito pa rin. Hindi ko mapaliwanag ang
Restaurant, tagbe twenty ulit.
Sa Betty, may sukli pa, no? Ba, yung, yung, yung pwede kayo sukli, bakit? Wala kami pa sigarilyo. Importante yung sukli. Putang ina, twenty na pera niya, yung sukli.
Magka, magkano sukli ng twenty natin?
Saan? Ayan, o.
Restaurant.
Parang mga karating tao, Mikey.
<laughs>
Sukli.
Uwi kayo mamaya, ya.
Oo. Sabado eh.
Kailan balik?
Wala na.
<laughs>
Hindi na rin babalik yun.
Ba't bala na?
Wala, wala kasiguruhan. Malay mo, gumanda offer, one thousand. Pwede balik. Mali, wala na.
Ang batang
Gubat. Pagod rin. Si Ray B. B, meron din kami dito, B.
<laughs> Pwede yun. Pwede mo.
Tanggalin sa ano? Tanggalin sa palapa. Magulang na ata yan eh.
Tingin mo.
Tapo mo na yan dyan. Tapo mo na yan.
Buko lang, buko lang.
Tanggalin. Balik mo yan doon. Baka may may-ari pa rin yan.
Paano ba nila nalalaman? Oo nga.
Kutasan mo yung ulo mo. <laughs>
Si Ray B. B, shoutout sa'yo, B. Meron din kami. Apat.
Ah, basta.
Ano naman lupain ko? B. B, tingnan mo yung lupain mo, B. Laki.
Hindi raw siya marunong.
Ha? Taas?
Tara, kuha pa tayo. Look.
Meron ba mga laban? Meron ba mataas? Hindi, kahit gano'ng kataas. Bakit tayo gano'ng kataas? Ano? Ano yun? <laughs> Kaya malaglag ka.
Tara, sige. Para marami makuha. Bawa mo to.
Iwan natin ito dito.
Oo.
Balik mo na yan doon.
Hindi yan, hindi mawawala yan dyan.
Oo, hindi yan.
Sige, babantayan ko. Ano, ano, video ay.
Mayawin pa yan, pre, oh.
Ano?
Ay, pa yung papagawa dito ng bahay, oh.
Yan.
Kuha kami ng buko. Na nakasama ko.
Parang sa ng bara, pero sa may puno naman ganun.
Oo nga, dun, oh.
No?
Tapos tayo ng bahay, no? Second floor. <laughs>
Nagagawa dito, sayang oh.
Patutuloy niyo po yan.
Sigaw mo, Papa! Sino Papa Pacquiao? Sabi Morales daw sila. Morales, di sila Pacquiao.
Sayang.
Guys, akit kami ng puno.
Wala nagagawa.
For the vlog daw.
Ayun yata puno nila, ma'am eh.
Hindi, yun.
Saan?
Ayun, lupa nila. Sabi ni ma'am, huwag daw lalampas ng ano, ng lupain ng iba. Lupain lang ni ma'am. May kape yan dun eh. Kaso tatlong puno lang.
Saan?
Ayun.
Ito, kaya ibang puno itong mga to.
Iba yan. Kay Mayores yan, din kay Madam.
Ano sabi naman?
Tanagol. Nakakahingal!
Ito, kay madam na to. Ayun, ma'am. Ito, ang puno. Ito, ah, dami-dami oh.
Kaya gusto mo, akitin mo.
Ano yan?
Oh.
Sabi ni Tanggol, di, wala pa daw yun.
Meron na yan, oh.
Wala laman yan, pre. Ito, lato kay ma'am.
Hmm.
Ay, nakita yung utol mo eh.
Wala na, bus na yan.
Ang dami oh. Tapos magugulang na yan.
Ilan?
Gulang na yan, pre. Ito! Ito! Ano ba ito? Kaya ba umakit dito? Wala pa. Oo, ano to?
Kanila pa ba yan?
Ano ba yan? Sure kayo?
Ayun oh. May arang. Hmm. Tamo. Dali, video mo siya. Yan, para akit yung tropa natin.
Aakit na, guys. Aray!
Tropa ni Barok yan. Gago, lapit.
Yan, pag ganyan. Ano ba ito?
Ano si Barok?
Asagarin natin?
Ikaw, bola ko. <laughs> Gago. Nakyat. Da.
Ay, ganyan talaga ito. Ganyan talaga pag-akit yan. Masampa dyan. Kaya asagarin natin to?
Tibay yan.
Ah, parang yan eh. Ano punta?
Uy, di na natin mabubuhat yan. Gago si Tanggol. Paano si Tanggol?
Gago, makit sa tuktok. Intindi. Ay!
Uno, dali! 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 Dali!
Putang ina mo. Bigyan mo, boy.
Hmm.
Wala pang laman.
Tama na.
Ha?
Tama na yan.
Sarap, par. Tayo tuktok.
Hmm.
Buong kano gusto nyo, pagka kinuha na kayo.
Late pa yan. Painom ako. Gogo, inubos. Wala na.
Ang layo ng camera mo, par.
Hindi oh.
Fresh. Di natin madadala lahat yan.
Ha?
Di natin madadala.
Ito pa, ito pa ito balay. Tuloy natin ito.
Tama na yan.
Tama na to, par. Gagawin, sarap. Ha? Ay siya, guys. Sa tuktok. Tropa niya si Barok. <clears throat> Wag matibay pala yun.
Hindi talaga pagkuha niyo, tangi.
Guys, mamaya.
Malapitan ng mason. Malapit. Si Boy Astig.
Ah.
<laughs> Boy Astig. Tay, paano magano, mason?
Hindi ko nga alam paano pagmason nga eh.
Pag ganyan yung mga mason nyo, nasa tamang kamay kayo.
Wow. Tamang kamay yun.
<laughs>
Ano si Tanggol? Tanggol.
Si Tanggol. Ay, si Tanggol nasa ano, dulo.
Pagkatabi mo si Tanggol, para ka na rin ano, safe ka na rin.
Safe. Safe na safe.
Oo.
Siyempre.
Pagkatabi mo si Tanggol.
Makatanggol yan.
Pak, mantataho. Tay, pakita mo yung mantataho. Ayun si Tanggol, oh.
Oh, maglilibel na ako.
Mamaya.
Oh.
Buliin na yan, buliin.
Hindi, kailangan daw alas tres eh.
Tanggol, anong oras ba tayo? Ha?
Maaga, maganda, maaga.